Pupunta ko guys sa na namin ng palay guys kakain lang namin dito kami ngayon sa barangay katmun guys ito, ito lugar namin guys barangay katmun tapos lang namin kumain okay, so bukit. guys so bukid guys bukid pa rin Itong guys tatam na namin guys so saka yung sa ibabaw yung natapos namin kanina hindi ko na videohan guys kasi madilim pa kami eh Lasing ko pa lang nandito na guys. Bawain tapi guys, bawain sa. Oh guys. Oh guys, bawain tapi guys. Tapos lang kumain eh, kaya pahinga muna. Yun. Yun na tapos namin guys. Ah, ito na lang guys. So 1 1 2 3 4 5 6 7 7 kahon guys, tapos mayroon pa doon sa ano. Tawid ng niya Dito sa unahan. Mamaya na 'yon. Pagkatapos dito. And guys, simula na sila guys, oh. Uh, guys. Oh. Ayan nyo yung isa guys Kasi yung Yung isang tao dyan ganyan talaga yan guys Ganyan talaga siya maglakad Pagpasinsyahan nyo na guys ha ah. Guys kalangan Oh, bilis nila magtanim guys na. Hindi pa yan nakatagay, pag nakatagay yan ayuan ko lang. Yo. Ah. guys may ulit guys itong street na lang guys sya tapusin namin tsaka lilipat kami dun banda mamaya guys ayan sila guys uh. guys tapos mamaya guys, pagkatapos nito guys na isang street, ilipat kami doon munahan. Doon bandaw. Diyan yung barangay libas guys oh. Ito yung barangay namin. Ito kami sa barangay Katmon guys. Ayun yung landslide guys oh. Tapat lang namin. Diba? Diba? Oh, si. <coughs> Oras natin guys alas 9.38 Tatapos siguro namin to hanggang alas Amililipat guys Itong ito ito hanggang dun Ayun siya o nagba ano Lagyan niya, ano, lagyan niya ng Marka Para straight yung Pagtanim, pagkatulad niyan o oh. O oh. Nandun pa sila dun, guys Nandun pa sila konti na lang yung inaano nila dun Tapos, lilipat sila dito Hmm Lipat sila dito, guys Ayan Yung may-ari dito, guys, ito Ayan, yan yung may-ari sa kanila din to guys kaso na prindan na to eh na kay doktora na ayun hindi sila so ayun guys maya ulit hanggang matapos And guys sila guys um, pa guys uh, pa alas do, say, na alas 12 So ayun guys, manangalian muna kami guys. Buya na. Gutom na guys eh, tanghali na. Guys, may ulit pagkatapos ng tanghalian. ayun guys kababalik lang namin tapos mananghalita ayun okay guys so. Maambon pa guys. Ayun, kasama ko guys oh. Oh, di ba? Kunti na lang guys, hanggang doon na lang guys oh sa dulo. Guys, malapit na matapos, guys. Ito hey! so na lang, guys. So, oh, konti na lang. Blag-blag ko daw sila. Eh, Blag-blag ko daw sila, guys. Sige na! Hey! Ayan guys, katatapos lang namin. Oh. oh. Diba guys? Tapos na kami. Uwi, ana. Bukas ulit guys. Bye bye.